So yun, what's up mga kapising? Po ay papunta na po tayo sa dagat mga kapising para magpalikop. Kaya samahan niyo naman kami mga kapising. Maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. Yun, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video, huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page at subscribe ang aming YouTube channel. At huwag mo na rin kalimutang i-share para mas maraming pang makapanood ng aming mga video. Punta na po tayo sa dagat mga kapising. At dinadala na po yung ano, lambat. Shoutout po kay Stefano Conte na nagtatrabaho sa construction. Shoutout sa iyo. Umuwi ka na. Naghihintay na yung mga barkada mo sa mahaba. Yan po, malapit na na tayo sa dagat mga kapising. Yan na po yung dagat. Natatanaw na. Medyo kalma na po ngayon ang habagat. Dito na tayo sa hagdan. Ingat po tayo mga kapising. Yan po yung aking baruto. Hindi pa naayos. Yan po, nandito na tayo sa dagat mga kapising. At malaki po ang taob. Kita nyo naman yan mga kapising.
One hour later.
Yan po mga kapising. Natapos na tayo sa paglaladlad ng lambat. Yan po. Simula po dito hanggang doon sa ano, may maputing buhangin sa dulo na ano, yun. Yan din natin na-video kanina sa paglaladlad ng lambat. Walang taga-video. Mga kapising.
Yan po mga kapising, ang ating huli. Kunti lang at may mga sambo. May pumunta na mga tao. Mga visitor lang. May nagpuntahan na mga tao. Kaya yan lang po ang ating huli mga kapising. Nasa apat na kilo lang.